Sa tuwing nakakakita tayo ng mga successful na negosyante, ang unang pumapasok sa isip natin ay kung paano sila nagtagumpay. Ano ba ang ginawa nila at anong meron sila na wala tayo? Nagkakaroon ng curiosity ang karamihan sa atin simply because we want success in our life, especially in business. Dahil alam naman natin na wala talagang yumayaman sa pagiging empleyado. Pero alam mo ba na hindi lahat ng nagnenegosyo ay nagtatagumpay? May mga katangian ka kasi na dapat munang taglayin para maging isang matagumpay na negosyante at yan ang ibabahagi namin sa inyo, ang 10 katangian ng matagumpay na negosyante. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video. Number 1. They are aware. Ang isang magaling na negosyante ay aware sa kanyang kakayahan at sa mga dapat niyang baguhin o i-improve sa sarili. We have to admit na lahat tayo ay may kanya-kanyang strengths and weaknesses. Kaya ang mga matagumpay na negosyante ay nag-hire ng ibang tao na may expertise na wala sa kanila. Kung nagsisimula ka pa lang ng negosyo, okay lang na magsimula ng ikaw lang ang lahat. But if you really want to become big, you need to hire people who can do the work more efficiently than you. Number 2, they are open for learning. They really value learning. Naghahanap sila ng mga estratehiya upang maging magaling na negosyante. Nagbabasa ng marketing o sales book, nanonood ng video tutorials, uma-attend ng seminars at webinars, at nagtatanong-tanong sa totoong may alam sa negosyo. Hirap magtagumpay ang isang negosyante kung puro stock knowledge, panay ang balik sa na-experience dati, puro lakas lang ng loob at kayabangan. Mostly, ang mga successful entrepreneurs ay proud sa kanilang pinagdaanan pero humble enough para aminin na marami pa silang dapat matutunan. Number 3, they are flexible to change. Nothing in this world is permanent except change. Kung dati, ang mga malalaking company lang ang may kakayahan na makapag-advertise sa mga TV and billboard, ngayon, maging ang mga small and medium enterprise ay kaya nang makapag-advertise through social media platforms. Kung dati ang mga kumukuha ng orders mo sa mga fast food chains ay ang mga cashier, ngayon, pinipindot mo na lang sa malaking screen. Ibig sabihin, kailangan natin mag-adapt sa pagbabago. Halimbawa, sa pagmamarket ng produkto. Dati, usong-uso ang door-to-door, pagtatawag ng prospect sa yellow pages o phone directory na kung gagawin mo yan sa kasalukuyan, you will waste a lot of time, effort, and also the opportunity. Instead na mag door-to-door ka, nagagastos ka pa ng pera sa pamasahe at flyers, why not gumastos ka na lang sa social media advertisement? Mas lesser pa ang gastos at effort na ibibigay mo at mas malaki pa ang chance na makaklose ka ng deal dahil ang customer na mismo ang lalapit sa'yo.
Number 4. They are highly disciplined. Kung kaya mong disiplinahin ang sarili mo na gawin ang mga bagay na dapat mong gawin kahit wala ka sa mood na gawin ito, magiging garantisado ang tagumpay mo bilang isang negosyante. Marami kasi sa mga aspiring entrepreneur ang hindi man lang sumusubok o kaya ay maagang sinusukuan ang proseso. Nakaranas lang ng matinding problema, tumitigil na at dinideklara kaagad na hindi para sa kanya ang pagnenegosyo. Kaya kalaunan ay bumabalik na lang ulit sa pagiging empleyado. Tandaan mo na ang negosyo ay merong proseso, kagaya ng sa isang bata na ilang beses munang nakaranas na tumumba o madapa bago natutong makatayo ng maayos. Ano man ang mga bagay na ayaw gawin ng mga nag-fail na negosyante ay ang mga bagay din na ayaw gawin ng mga successful na negosyante. Ang pinagkaiba nga lang ng dalawa, ang mga successful na negosyante ay ginagawa pa din ang mga bagay na iyon dahil alam nila na iyon ang price na dapat nilang bayaran kapalit ng success na kanilang hinahangad sa kinabukasan. Number 5, they are willing to face challenges. Every time na meron silang kinakaharap na challenges, hindi sila nagba-back out dahil para sa kanila, challenges are made to make them wiser and stronger. Kaya nga madalas din nilang sabihin na kaya sila naging successful dahil dumaan sila sa matinding pagsubok. Ika nga, the greater the challenge, the greater the reward. Kaya nga kung mapapansin mo, malaking part ng success story nila ang challenges at failures. Because in reality, we cannot avoid all the challenges in life, but we can overcome it. However, marami sa mga Pilipino kapag naka-encounter ng challenges, umaayaw na without even realizing na umiiwas sila sa growth at mas malaking opportunity. Number 6, they are willing to start small but their vision is big. Hindi sila takot magsimula ng maliit. Kagaya na lang ni Tony Tan Caktiong na nag-open ng ice cream parlor na kalaunan ay nag-offer na din ng mga hot meals at sandwiches dahil na din sa request ng mga customers. At nang mas naging popular ang bagong menu kesa sa ice cream, ay nagdesisyon ng pamilya na i-convert ang kanilang ice cream parlor into fast food restaurant na tinawag nilang Jollibee. Marami kasing mga Pilipino ang takot magsimula ng maliit dahil na din sa pagkakaroon ng scarcity mindset. Kesyo marami na ang mga sikat na competitors sa market, sino ba naman ang bibili sa nagsisimulang negosyo, etc. Although hindi natin maiiwasan ang competition sa market, let me remind you that you can surpass those big companies. Ang kailangan mo lang ay ang patuloy na pagbibigay ng value sa iyong market, pagiging creative sa marketing, Pagiging innovative sa iyong produkto at mahusay na customer service. Tandaan mo rin na maraming companies ang dati naman ay hindi kilala, pero ngayon ay sobrang sikat na mga brands na. This only shows that nothing is impossible as long as you are consistent in what you do and as long as you are serious in achieving your goals. Number 7, they are system-oriented. Importante mag-set ng goal, pero dapat ay mag-focus ka sa system o sa mga bagay na ginagawa mo araw-araw towards your goal. Because success is determined by your daily choices and habits. Karamihan sa mga Pilipino ay meron namang goals, pero marami pa din ang hindi nakaka-achieve nito sa kanila. Dahil ang silbi ng goal ay para magkaroon ka ng clear vision sa gusto mong puntahan. Pero ang magiging vehicle mo towards your goal is the system. Ang system ang nagdidikta ng iyong resulta. Halimbawa, kahit may goal kang makaipon ng 10,000 pesos by the end of the year, kung ang system mo ay gumastos ng gumastos, it would be impossible na maabot ang iyong goal. Make sure na ang system mo ay naka-align towards your goal at siguraduhin gawin ito anuman ang mangyari. Number 8, they have integrity. Maging honest sa lahat ng bagay na ginagawa mo, sa lahat ng transaksyon at activity. Huwag mong siraan ang iyong integridad because all successful businesses are based on trust. Ang iyong success bilang negosyante ay nakasalalay sa dami ng taong magtitiwala sa iyo, mga willing na magtrabaho para sa iyo, magpapaloan sa iyo ng pera, bibili ng mga produkto at serbisyo mo, at tutulong sa iyo sa mga panahong may pinagdadaanang pagsubok ang negosyo mo. Ang character mo ang pinakaimportanteng asset na kailangan mong i-develop sa buong buhay mo at ang character mo ay nakabase sa iyong integrity. Number 9, they are persistent. Hindi man sila magaling sa negosyo sa simula, they make sure na tatapusin nila anuman ang nasimulan nila. Marami sa atin ang may magagandang idea pagdating sa negosyo. Subalit iilan lang talaga ang may lakas ng loob na magsimula at magpatuloy. Ang mga successful na entrepreneur ngayon, nagsimula man sila sa maraming failures dati, they still achieve success dahil na din sa pagiging persistent sa kanilang nasimulan. Number 10, they work smart and work hard. If you really want to become successful in everything you do, nothing beats working smart while working hard. Laging magkasama yan. Imagine, kung working hard ka nga pero fix naman ang income mo, sayang ang effort mo. At kung working smart ka nga pero kumikilos ka lang kung kailan mo gusto, mas lalong masasayang ang oras mo. Sa summary, ito ang 10 katangian ng mga matagumpay na negosyante. Number 1, they are aware. Number 2, they are open for learning. Number 3, they are flexible to change. Number 4, they are highly disciplined. Number 5, they are willing to face challenges. Number 6, they are willing to start small but their vision is big.
Number 7, they are system-oriented. Number 8, they have integrity. Number 9, they are persistent. Number 10, they work smart and work hard. Sa 10 katangian na ating nabanggit, alin sa mga ito ang tinataglay mo na? Comment down below. Kung nagustuhan mo ang ating lesson sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts sa YouTube, Facebook, TikTok, IG at Twitter. Pakishare na rin ang ating video sa mga taong gusto ding matuto. Maraming salamat sa panonood at laging tandaan na ikaw ay magtatagumpay.